Sarap New Year, may ano tayo.
Tapos,
Mukbang. Di ba?
Oo, bang.
Kita mo.
Talim pa ang ngipin ko rito ah. <laughs> Natalim pa ang ngipin ko sa ano, kutsilyo mo. Dati nahasa mo.
Sa bangus, hindi ka makakain ng bangus. Yun lang ang bangus. Dito ka lang makakain ng libre. <laughs>
Basta nagtatrabaho ka dyan.
ay, te!
Hmm?
Dapat yung video call mo si Kelly ko.
Hmm. Ma. Pag magpunta dito sa mga New Year, mag-ano ko ng bangus.
Ay, mahal, oh.
Eh, ano ko to oh.
Bangus.
Sabi nga daw niya, magpunta nga siya dito, kaya daw ang bangus, ihanda mo.
Si dam, eh,
Dapat pina, magpa-prep.
Magpa-prep.
Pa-prep.
damay mo na to.
<laughs> Magpa-prep.
Magpa-prep, baka magpare.
<laughs>
Damay mo na to kay ito sa atin yung ano na ito, dalawa.
Ayan. Ayan sa Pagbaba namin dun dalawa dyan, di ba?
Sinikmura ka?
Hindi bigla nagkirot yung puson ko. Parang ito, parang, kala mo parang naglagotok yun dito kabanda.
Minaligno ka.
Baaba ko ba naman si Jan Dib?
<laughs> May naipit lang yan na ugat. Gumagalaw yung ano ko. <laughs> Yung tatara gumagalaw. <laughs> Umaatras.
Nag-atras.
<laughs>
Ay, nako, nako, nako.
Hindi pa siya naka-ice.
Hindi, fresh talaga yan. Hirap yung bundisin eh. Kagaya nung nakaraan na dyan ni Sunny.
Mas mahirap siya bundisin pag ano.
Hirap yung bundisin pag sariwa.
Tigas pa ng buto dyan.
Tigas ako, hirap.
Kaya mo lang tanggalin tinik.
Hmm?
Hirap ka sa ating tanggal ng tinik ko.
Ito yung kaya lang tanggalin ng tinik. Sabaw tayo, mag-ihaw.
Paksiw.
Wala, sabaw lang sa kaprito.
Dakin muna natin para tuloy-tuloy.
Kailangan mga ano,
Pagkaganda ng kutsilyo. <laughs>
kailangan mga, ta- mga apat na kilo ang dala mo, Sunny.
Sa ano, thirty, no.
Maaga pa, bundisin na.
Aray!
Mabili tayong puwil. Paalala mo nga ay.
Eh, paalala mo ka mukha bukas.
Pwede ba na ito?
Ay, oo, puwil. Hindi, pa, pag in case na may ganito, may ulam, mayroon ka agad puwil.
O, para kahit, kahit binunlis lang siya, ilagyan mo siya ng ano, balutin mo siya ng foil, okay siya.
Mm-mm.
Hmm.
Hindi mo tali-talian yung ano.
Ang taba, oh.
Bagay, ang ganda nga na pagkagawa ko ng ano eh.
Ang taba.
Yeah, pag dinain, hindi mo na ibalik rin. Paglagay mo sa parilya, takpan mo ng ano. Da? Huwag mo lang kaliskisan.
Alam mo, Sunny, kung ilang takal yan, Sunny?
Hindi man daraga kaliskisan yan.
Ha?
Hindi.
Dalawat kalahati. Alam mo kung
Sirain ko to kanina eh.
Siguro pasadya yung kung
kinain ko yan, hoy, hindi ka sain kaninang maga. Baka sinapakita dyan. Bahaw ang kinain mo kaninang maga.
Bukas manok ulam natin.
Birthday na ni Ira.
Oo, tinulan tayo manok. Kain lang, ang kanin lang. Magbili siya ng sopas. Sa mga bata pala ma, bili ka lang kahit kalating kilo. Hindi rin dala da.
Pansit man ang paborito niya.
Yeah.
Pansit pala, di mo pansit.
Magagatas, mag-ano ka lang eh.
Pansit na lang kayo.
Kung anong lumabas sa tawas bukas. <laughs>
Yan ay spaghetti pa.
Kung anong lumabas sa tawas. Oh, kasi hindi talaga kasi ako nag-isip ng maghanda-handa.
Tanda ka na eh.
Hindi, kahit,
Oo nga, ay manok, kain mo.
Ulam ka mong intindi mo.
kahit noon pa talaga, hindi talaga ako naghanda. Kaya kagaya yung, yung sa akin, kagaya nung kay kuya na lang.
Alam mo ngayon, kanong nakaraan ko lang din talaga napansin na si John Jay maganda magsulat.
Mas matalino yung bata na yan.
Si John Jay marunong siya magsulat. Tamo pag nagka-ano yan, ay mga mga nasa high school yan, ang ganda ng handwriting yan. Kita ko yung sulat niya eh.
Maganda man talaga ang pag doon ang sipag ay no.
Mm.
Pag doon ang sipag.
Mm.
<laughs> Sipag si Ira doon kila ma'am. Wala, mahirap nga talaga siya.
Ibutas, ikaw na.
Mahirap, huwag mo nang kunin.
Hindi kasi kahirap kasi
Saka ayoko talaga magbuntis ng ganyan kasariwa.
Anin mo na lang, regaluhan si Baba.
Lola, ikot. Naikot na siya.
magkunat siya.
Kanta na ka.
Grabe na yung katigas ng tinik mo.
Iba talaga pag naano no.
Iba kasi pag nare-ice.
Tigas pala siya talaga.
Mm.
Tigas pala talaga siya.
Mm.
Pero basta mahalaga wala siyang tinik. <laughs> Konti lang mawawala sa kanya.
Paano yan sa bawain sana yan, kinain mo na.
Patay.
Sa bagay, pwede man yan, sariwa.
Hinihiwa lang man yan.
Iwanin lang.
Makakakain kasi ang mga bata.
Pero huwag pa rin mo kumpiyansa kahit nabuntis.
Hmm, tapi.
Kunting ano na lang. Matindi, madikit siya.
Ikaw ba guys, surbo ka ba? Nag ano ba ako ng...
Pagdating ko, grabing kalat ng loob.
Grabe ka. Tanungin mo yung pangalan mo kung ano ginawa niya dito. Siya lang yung mag-isa na iwan dito kanina.
Ito, bilihan mo to bukas ng forma to. Dalawang metro.
Ilang piraso kaya ang bubunisin natin bukas ay?
Ay, buwan natin sa kanila.
Hindi rin naman oh. Ganun din naman.
Ano bang... Ay lang, tignan ko muna pala. Baka sa Ate Masi nag-video call. Sabi, nag-aantay nga pa. <laughs>
Oo, mag-uwi pa naman yata yun.
Nag-aantay nga pala ako ng ano ni Ate Masi.
Di ba si man yun?
Masi man. Hindi mo man nakita.
Kita.
Tapol. Alam ko. Sabi.
Plastic to. Alam mo ng plastic. Hmm.
Sabi.
Yung karne mo matay. Ang galing ka.
Sabi.
Sasabihin niya sa'yo, wala na maupuan yung nagpababawas na ng plastic.
Hmm? Kasi makakain mo kasi siya kapag ano, palayo ng palayo eh.
Tapos bibigyan ng tubig dun pa ganun.
Hmm, sani.
Nag-video ka pala.
Hmm.
Ano yun?
Hmm.
Ah, ay ulam nyo din.
Siyempre, alam, itapon mo.
Wala ka na.
Nagkuha ka pa ng bangus.
Akin na lang yan. Para may iluluto din ako.
Oh.
Limos mo na sa akin.
Ubi yan ah.
Oh. Salamat sa
Tapon.
ako, babayaran ko rin.
Bayaran ko rin. Wala lang trabaho niya. <laughs> Pagdating ng panahon.
Pero mo ako tingnan mo, te, ah.
Hmm. Kaya mo na rin sa akin.
Ako doon.
Mapunta ka Ate Masi? Kaya mo na rin sa akin. Mas bilang ako Sunsilk.
Diyan ang dugo, oh.
Hmm?
Nagkuha akong tubig dun sa ano.
Bili kang kape, ma.
Ako rin ay, twenty-five grams. Wala na rin akong kape.
Kape.
Ubos na.
Sukal mo na din.
Bibili mo ako pagkain na.
Oh, dami request.
Marcus.
<laughs> Dami daw request sa'yo ni Dave.
Ano pa?
Dami request.
Baka mamasikmurain ka.
Dati na ako sinisikmura. <laughs>
Walang niya ka, excited ka lang.
Buti nga may sikmura. Meron kong wala.
Ano, excited. Gusto ko talagang kumain ng walang tinik. May yaman nga kumain. Gusto walang tinik.
Pinupukpok mo na yan. Sapinan mo yung talampakan mo, oh. Oh.
Hindi.
Ha?
Okay lang.
Dapat in-slide mo na lang yung mantik.
Maganda nga sana kung napukusan to ng ano eh, camera.
Saan ka magsasaing? Dito? Ha?
Hmm?
Dito ka magsasaing?
Hindi.
O ako magsaing?
Ako na magsaing sa left.
Ha?
Ako na lang magsaing.
Kukuha ka ng bigas sa akin?
Hindi, may bigas yan.
Ikaw na lang magsaing?
Kung gusto mo, dagdagan ko ng bigas yan, no, yung kaldero. Pag doon ka na magkain.
Hindi, magluluto ako ng saging.
Isang saingan lang.
Para ano, nadadala ang laman sang.
Bagay marami man sinaing ko.
Kasi nga, ano siya, sariwa pa siya.
Sayang naman laman. Magkuha akong tubig ha. Sa ano.
Ganyan talaga yan, eh, ano talaga yan. Nadadala talaga yan, lalo't kung walang ice. Ayan o, nadadala pa rin siya. Kaya nga kapag ano, kapag may naiiwan, gina-check yan siya.
Sariwa kasi kaya nahihirapan ka. Kung pero babad yan sa yelo, hindi yan.
Dandahanin lang para ano.
Wah! Nalaglag ka! Oh, wow, wow. Spider-Man.
Wow. Kanina walang ulam. Walang ulam.
Hmm. Naman tinik. Nagbago pala siya ang forma niya, kaya pala ang dilim.